Ang pamilya ng babaeng nasawi sa milk tea sa Maynila na mailabas na sa lalong madaling panahon ang resulta ng otopsiya ng kanilang kaanak. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Raffy, kakauwi lamang sa Zambales ni Frederick Dagohoy, ang kapatid ni Suzanne Dagohoy, na namatay matapos makainom ng milk tea mula sa Maynila upang i-follow up ang kaso ng kanyang bunsong kapatid. Nasaktan man sa pahayag ng FDA ukol sa negatibong resulta sa cyanide at arsenate ang milk tea na kumitil sa buhay ni Suzanne Dagohoy at William Abrigo, habang nagpaagaw buhay naman ang nobyo ni Suzanne na si Arnold Aidalia, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang pamilya Dagohoy na makakamit nila ang hustisya. Wala pa rin daw ang resulta ng otopsiya na matagal nang hinihintay para malaman kung ano ba talaga ang naging sanhi ng pagkamatay ng mga biktima. Naiintindihan man daw nila na maaring may kakulangan sa kagamitan, kaya may katagalan ng otopsiya, umaapela pa rin sila na mas mapabilis ang proseso. Napakahalaga raw kasi ng resulta ng otopsiya para sa kasong kanilang isasampa dahil wala silang balak na makipag-amicable settlement.
Yung sa cyanide saka arsenic, yung dalawang substance nag-negative nga. Pero it doesn't mean na wala nang ibang chemicals na makakalap upang masabi natin na hindi poisonous yung pumatay sa kapatid ko. So marami pa naman pong ibang mga substance na maaaring poisonous.
Bukod doon sa pag-follow up ng kaso ng kanyang kapatid, ay binisita rin ito ang nobyo ni Suzanne na nagpagaling sa mismong ospital at sabi sa kanya na magpapahinga lamang ito ng bahagya bago tumuloy papunta rito upang puntahan ang burol ng kanyang nobya. At yan muna latest mula dito sa Zambales. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Jay Sabale.